Magandang araw mga bata! Ating tatalakayin sa Makabansa 3, Quarter 1, Week 6, Day 1, ang pagbabago sa komunidad. Mas mauunawaan natin ang ating paksa kung tayo'y makikinig ng mabuti sa ating guro. Handa na ba kayo? Kung handa na ang lahat, simulan na natin ang talakayan. Mga layunin na ilalahad ang mga pagbabagong naganap sa kinabibilangang komunidad. Panimulang gawain, balik-aral, ano ang mga dahilan sa pagbabago ng isang komunidad? Gawaing paglalahad, na ilalahad ang mga pagbabagong naganap sa kinabibilangang komunidad. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Narito ang mga larawan. Ito ay nauuri ayon sa uri ng transportasyon. Letter B, pangalan ng mga kalye at lugar. Letter C, mga istruktura katulad ng drugstore. Pangkatang gawain. Para sa unang pangkat, gamit ang chart, isulat ang mga hinihinging impormasyon. Pagbatayan ang larawan na naipakita. Ikalawang pangkat, gumuhit ng isang roadmap. Isulat ang mga pangalan ng kalye, ibahagi ang inyong output sa klase. Narito ang halimbawa ng isang roadmap. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, may pagbabago bang naganap sa pangalan ng ating komunidad at mga kalye? Pangalawa, saan madalas ipinapangalan ang mga kalye sa ating komunidad? Ikatlong pangkat, iguhit ang pagbabagong naganap sa iyong komunidad. Pagbasa at pag-unawa sa mahalagang idea. Ano-ano ang pagbabagong naganap sa ating komunidad mula noon hanggang ngayon?
Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan. Panuto. Tumawag ng mga bata upang talakayin ang kanilang kasagutan sa klase. Mga tanong. Number 1, ano ang mga kadalasang nagbabago sa isang komunidad? Pangalawa, ano ang hindi nagbabago sa inyong komunidad hanggang sa ngayon? At pangatlo, ano ang mga mabubuting naidudulot ng mga pagbabagong nagaganap sa ating komunidad? Para sa pagpapalalim ng kaalaman, tumawag ng mga bata upang talakayin ang kanilang kasagutan sa klase. Paglalahat at paglalapat. Upang isagawa ito, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Number 1, ano-ano ang mabubuting dulot ng mga pagbabago sa transportasyon, mga pangalan ng kalye at mga uri ng istruktura sa ating paligid? Pangalawa, sa inyong komunidad, mayroon bang hindi nagbabago hanggang sa kasalukuyan? Ilahad mo nga ang mga ito. At pangatlo, alin sa mga ito ang nais mo pang mabago at manatili? Bakit? Para sa pagtataya, itala ang mga nananatili pa ring uri ng transportasyon, pangalan ng kalye o istruktura sa ating komunidad. Gawing gabay ang semantic web. Remediation. Sumulat ng dalawang pangungusap tungkol sa mga bagay na nagbago sa ating komunidad. Gawing gabay ang sumusunod na chart. Maaring magtanong o magsaliksik. At dyan nagtatapos ang ating aralin sa Makabansa. Sana ay marami kayong natutunan at na-enjoy ninyo ang ating paglalakbay sa mundo ng pagiging mabuting Pilipino. Huwag kalimutang isabuhay ang mga natutunan, magpakita ng malasakit, respeto at pagmamahal sa ating kapwa at sa ating komunidad. Ang pagiging makabansa ay hindi lang natututunan, ito ay sinasabuhay araw-araw.